Oh my God, may ratatouille! Saan ka galing? Ala, oh my God! I don't know what to do. Merong daga sa loob ng room, merong bubuwit at di ko alam kung saan ang galing. So, kailangan ng tulong ni Malos. Let's get him! Right. Bababa ako ng bahay. Come on, let's go get Malos. Eek. Ayan. Andito si Malos. Malos. Malos, Malos. Tito G P needs your help. Alright. We're on our way. Malos, pumunta tayo sa kwarto ko. Alright? Meron tayong gagawin. Oplan. Syutayin ang daga, ang bubwit. Here we go. Let's see. Let's see. Right, here we go. Ready ka na? Are you ready? Ready ka na? Here we go.
You want to feel proud of the space. You want people to feel comfortable.
This is Malos.
Beautiful.
Sana Malos mahanap mo yung bubwit.
Houses, new series premieres Monday.
Nakikita mo ba? Can you see the bubwit? Hanapin mo yung bubwit. Dali. Nandun. Nandun. Ayan. Malos. Kill! Kill!
The open house is. Come on, dude. I don't even care one way, really.
Come on, Malos.
Stop looking at your big head and get in here and help.
Nakikita mo yung bubwit?
Taking out the wrinkles.
Nakikita mo?
I'm gonna go ahead and leave Russell to admire himself.
Can you?
I got work.
Bubwit!
So make it look a little bigger.
Malos, ayan!
Classic, detailing the tile work. I wanna make it beautiful and elegant so it appeals to people in this neighborhood.
Ayan yung bubwit! Hanapin mo yung daga. Nasaan na? Dali, hindi tayo makakatulog parehas pag di mo makita yun. Nandyan lang yun. He's asleep. He cannot see my, my hand. Malos is already asleep. And hindi pa namin na... Oh, he's awake. Hindi pa namin nahuhuli yung bubwit. I think nagtago na. Sorry. Go to sleep now.
Morning, Malos. Ano nang nangyari? Bakit hindi mo nahuli ang bubwit? Ha? Hindi na namin nahuli ang bubwit. So, nandito lang siya sa loob. Sa loob ng kwarto ko. Paikot-ikot. Ano na nga mangyayari? So, tingnan mo naman. Sa susunod, ayoko nang tatamad-tamad. Pag sinabi ko, hulihin mo. Ay, kita yung brief ko. Ayan. Huli! Huli mo! Huli mo! Yan. Ano ba yan? Ba't ba ayaw mo patayin? Ayaw mo kainin? Pacquiao, kill! Eh, Pacquiao. Malos, kill! Ano ba yan? Patayin mo na. Bago may makakita pa sa atin. Bayad kita kaya kailangan patayin mo na. Patayin mo na si Margaret. Huwag mo na siyang titigan pa. Kainin mo na. Patayin mo na. Kung alam mo lang kung gaano kahirap ang pasakit na binigay sa akin ng babaeng yan. Binabayaran kita, Malos. Patayin mo na bago pa makatakas yan. Dali! Ay, nako mga kaibigan, yan ang hirap kapag yung pusa niyo domesticated, eh. Baby pa lang, eh lumaki na sa cat food. Hindi niya kinakain ng daga. Ang lungkot naman ng buhay na ito. Nilalaro lang niya. Kala niya siguro isa sa mga laruan yung binili namin para sa kanya. Not knowing na it's a live one. Oh, ay buhay. Nasayang lang ang twelve hours kong puyat dahil lang sa maliit na bubwit na to na hindi kayang patayin ng alaga namin si Malos. Wala kang kwenta, Malos. Ikaw ang susutayin ko at ilalagay kita sa siopaw. Kain! Kain!